Kayo ang una. Kayo gumawa ng House Bill na to. Kayo ang unang magpakita kung saan nyo ginagasto ang pera na ginagamit ninyo mula sa taong bayan. Naku, napaka-sensitive ha. Death threats daw sa kanila nang sinabi ng Pangulong Duterte itong ganito. Death threats, napaka-sensitive. Pero ang biktima ng NPA na hindi lang dinedeath threat, pinapatay. Wala kayong sinasabi.
Yes.
Hindi nyo kinokondemn, hindi nyo dinidemanda, wala kayong say pagka ang NPA pumatay na walang awa sa mga inosente, your mouth are silent. Oh, di ba hypocrisy na rin yun sa side ninyo? I-condemn mo nga ang NPA. I-condemn mo, i-condemn ninyo kayong tatlo. Lalo na ikaw, France Castro, na nagdemanda sa ating former na Pangulo. I-condemn mo muna ang NPA at ang kanilang mga atrocities na ginagawa. Please, para ikaw ay maging tunay na hindi hypocrite sa harap ng taong bayan. Condemn. Bakit hindi ka nagko-condemn? Eh, congressman ka, kampi ka sa gobyerno, di ba? You took an oath to defend the Filipinos, di ba? Pero bakit hindi kayo nagko-condemn sa atrocities ng NPA for 54 years? Oh. Bakit hindi kayo nagko-condemn? Bakit? Eh, alam ng taong bayan kung sino kayo eh. Kasabwat kayo, kasama kayo. Kaya hindi nyo makondemn, condemn. Eto na naman ito. Oh, bakit ginaya ninyo si Pangulong Duterte ngayon for public scrutiny? Eh kayo ang ayaw magbukas ng inyong libro.
Yes.
Hinamon nga kayo kung saan nyo nilalagay yung pera ng kinokolekta ninyo sa DepEd. Ikaw, France Castro, di ba? Oh. Kayo, saan mo ginagamit? Kayo, Raul Manuel, at saka ikaw, France Castro Brosas, saan nyo ginagamit yung mga perang binibigay sa iyo ng Kongreso bilang mga congressman kayo sa proyekto? Kayo ang una. Kayo gumawa ng House Bill na to. Kayo ang unang magpakita kung saan nyo ginagasto ang pera na ginagamit ninyo mula sa taong bayan. Tapos gagayahin ninyo ang Pangulong Duterte for public scrutiny. Gaya-gaya po, tumaya kayo.